Kain na po tayo, mga idol. Hindi ako ganong napagod ngayon. Madali lang naman po magpataba eh. Ay, excuse me po. Hindi ko mahanap yung mangkok ko eh. Excuse me po, matinik pero malasa. Alam niyo, mga idol, nung <clears throat> nandun kami sa bayan kahapon sa Barangay Pagas ba yun? Nung sinusubuan ako ni Friend Telma Abesamis Bugkat, <coughs> yung asawa niya ang tiga-video. Matagal ko ng friend yun. Kaya nga ang pamagat eh, ano yun, caption niya eh, long friend. Dumaan kami ng pataba kahapon. Tapos dumiretso sila rito. Pinadiretso ko na rito, siyempre may pataba eh. Humingi sila ng okra ko, talong, papaya, sitaw. Tapos yung mga naiwan na reject na dragon fruit. Good yun ah, kaya lang naging reject. Nailatag ko po sa lupa, inanay, nabutas-butas. Meron sigurong kwan yun, pito o walo na malalaki. Butas-butas. Inaanay pala yung dragon fruit.
Tapos maraming reject talaga. Hindi maganda ang balat. Isang balde yung 16 liters. Hati-hati, hati-hati silang tatlo. Si Telma, si Beth, at saka si Atring. Marami din silang nakuhang gulay na tatlo. Kaya lang yung mga iba, nakabarangay ko, nahihiya na sigurong pumunta rito. Alam nyo na yon kung sino yon. Kwan ito mga idol ah, cash, hindi utang. <clears throat> Kasi pinasweldo na ako ni engineer, aking amo, ng pangkinsenas, 2,000. Katapusan, 2,000 ulit. Kaya cash na cash. Pero minsan nabubuhay din ako sa kwan. Puro utang. Pero pagdating naman ng may pera na ako, mabilis po akong magbayad. Hindi na ako hihintayin singilin pa. Nagkukusa po ako. Kaya ang daming nag-aalok sa akin eh, sa baryo, na uutang ako. Lamang kinukontrol ko rin, siyempre. Ayaw ko rin mapalaki ng utang ko. Wala akong matandaan na siningil ako. Dito. Basta't meron na pambayad.
Napakaraming tinik, oh. Pero napakalinamnam. Oh. Dapat pala eh, kwan eh. Pagka ganito pala ang ulam eh, kwan. Naka-live ako. Dahil mahirap pong kwanin. Pilian. Ang sarap. Nakalimutan kong banggitin sa aking amo yung kwan. Pang-spray sa damo. Matataas na naman yung damo. Wala muna akong gulay ngayon, mga idol, bukas na lang. Wow.
Ubos ang kabuti. <laughs> Wala na akong balbas, oh. Nakalimutan kong nagpakulay ng buhok. Magpapapogi na si Direk, ha. Ikaw, eh, kanina, itinukulong ko yung mga kasamaan mo, tumakbo ka sa malayo. Ngayon kakain na ako, miyaw ka ng miyaw. Pasaway ka, ganado. Wala ang sabaw. Kuwan naman ito. May katas-katas yung paksiw ko. Ang kuto. Pareho ang lasa. Borasi rin yan eh. Nako. Mahaba ng oras.
Siya nga po pala, may nagrereklamo po pagka reels lang na ando doon po sa Duro Fernandez sa page ko. Lahat po ng mukbang ko, doon ko po dinadala yung reels, 90 seconds. Ito naman pong long videos dito po sa Rogelio Duldulao Fernandez. Mahabang oras. Papala pa ako. I love you all, mga idol. <laughs> Cut na, direct.